Pakilala ko rin po sa inyo, no, yung aking wife muna, siyempre. Ladies first! Yun, ah, uh, kasama ko rin po, uh, ginagawa po itong Greatlife po, no? Uh, since day one, uh, kasama ko po ang aking wife po, si Miss Lorna Narvasa. <laughs> Yan, uh, I'm Ruben Narvasa po, uh, senior citizen. Proud. <laughs> Senior citizen. <laughs> No. Ah, uh, hindi halata, mukha lang fifty-eight. <laughs> Then sabi nga dito po sa Greatlife, babata ka. Di ba po? Lulusog ka, yayaman ka. Gusto niyo po ba yun? Yan. Actually, lahat po ng ano natin, no, pinakita, yung great package po, maganda, maganda, maganda. Di ba po? Ah, uh, yung Diamond Bundle, maganda o super ganda? Di ba po? Yes, lahat po maganda. Pero good news po, great news po, eh, kami po, hindi lang kami nag-great package po, hindi lang kami nag-diamond bundle, kundi nag-family bundle pa po kami. Grabe, no? Kasi, ah, uh, dito po sa Greatlife po kasi, talagang yung mga pangarap nyo na dati maliit lang, eh pagdating nyo po dito sa Greatlife, lumalaki po yun. Lumalaki po yung kawali natin, katulad po kanina ng sabi po ni, ni Ma'am Quincy po, no, ni Teacher Quincy, di ba po? Eh, sa edad po namin, kailangan bilisan na po namin. Kasi hindi po natin masabi, baka kunin na tayo kagad ni Lord, eh, di ba? <laughs> Hindi po, joke lang. <laughs> Hindi po, kasi uh, senior na po ako, uh, malapit na rin po yung wife ko, eh, syempre, isang katulad po namin, actually po, negosyante po kami. Pero nag-umpisa rin po kami, struggle din po kami. Nung mag-umpisa po kami. Ah. <laughs> Yes. Ah, uh, magkasama na po, po kami na napakatagal na panahon since high school. Grabe, no? College. Ah, uh, hanggang nung naging ano na kami, maging bonded na kami sa isa't isa. Ah, uh, pinag-isa na kami ng Panginoon. No? Ah, uh, pero siyempre, eh, si, sa mga nag-uumpisa, struggle din po kami. Actually po, konti lang po ito, no? Papaliwanag lang po sa inyo. Uh, naging empleyado po kami for five years. Uh, naging traditional business din po kami, dyan sa Muñoz Market. Nagtinda po kami dyan for thirteen years.
Tagal na, no? Ah, naging O F W din po ako for five years. Ah, sa Japan po, ah, actually hindi po ako sumasayaw doon. <laughs> Ah, construction company po ang pinasukan ko. Opo. <laughs> Ah, mukha lang ako engineer pero hindi po ako engineer. <laughs> Di ba po? Ah, yun. Ah, lahat po yun. Naranasan po namin kung ano-ano po pinasok namin. Lahat kumikita. Kaya lang ang tanong, hindi kami yumayaman. Hindi natutupad yung mga pangarap namin. Di ba po? Sabi ko, nag-aalala ako eh, dahil tatlo po yung anak ko, hindi ko alam kung paano ko pag-aaralin. Kung ang kinikita ko eh, kung hindi sapat, kung hindi sakto, kulang. Di ba po? Actually, marami rin po ako naging kaibigan. Yung mga taga-London. Loan ako na loan doon, loan dito, <laughs> loan doon. Yun po, uh, yun din po naging buhay ko. Yung wallet ko, hindi na pera laman, hindi na perang papel ang laman, kundi papel de ahensya na. Opo, naranasan ko rin po yun. Uh, talagang, talagang lahat po ng naranasan ninyo halos, naranasan po namin. So, yun po, kaya nung kami po, uh, binilas po kami ng Panginoon, glory to God, uh, nakita po namin yung ganito negosyo, eh talaga pong pinagbuti lang po namin. Sabi nga nila, uh, nasa atin po kung gusto natin kumita ng malaki, malaki-malaki, o pinakamalaki. Tama po? Depende po sa sipag natin. Uh, huwag po natin isipin, hindi po namin inisip na ano eh, hindi namin ito linya. Eh kung dito naman ako kikita, dito naman ako yayaman, bakit ko ito hindi lilinyahin, di ba po? Tama po, no? Uh, marami naman kasi dyan mga professional, pumasok na ibang trabaho, kahit hindi nila linya. Ang importante, kumikita. Tama po, di ba? So, yun po, papaliwanag po namin sa inyo yung family bundle. Uh, kanina po, meron tayong great, great package. Meron po tayong diamond bundle, yung seven accounts po. Ito naman pong family bundle po is fifteen accounts. Pwede, pwede, pwede. Ah, uh, kasi po kami, negosyante po kami. Ah, uh, ah, sorry. twenty-one pala, sorry. Sorry. <laughs> twenty-one pala, okay. Pasensya na po kayo at medyo na-excited lang po ako. Uh, tingin ko sa seven, eh, fifteen. Parang gusto ko magdagdag uli. <laughs> Pero dito po sa Greatlife po, hanggang seven accounts lang po ang bawat isang tao. Ang bawat name po, ano? So, Ah, nauna po ako, yung first account po na first seven accounts. Sumunod po yung aking wife, siyempre. Di ba po? Yan. Tapos po, yung aking anak po, yung panganay ko po, nilagay ko po siya. Kasi, bakit po ako nag-family bundle, no? Sabi nga eh, ginawa ko po ng paraan yon kasi nga, tatrabahuin din naman natin to.
Yes.
Ibibigay na din natin yung ating one hundred percent commitment, di ba po?
Yes.
Nandito na tayo sa Greatlife. Bakit hindi pa natin itodo kung kaya natin? Di ba po?
Yes.
Kasi nga eh, sayang yung, yung ano, opportunity. Ah, pag tinrabaho po natin to, pwedeng sabay-sabay, kumikita po kami.
Yes.
Kumikita po ako, kumikita yung wife ko, kumikita yung mga anak ko. Actually, marami na po kaming account, lahat ng anak ko, nilagyan ko na po. No? Kaya lang po ngayon po, ipapaliwanag po namin sa inyo yung family bundle. Ah, yan po, ito po ang potential dito po nito, yung three hundred ninety-six thousand six hundred forty-eight per day. Pwede, pwede, pwede. No? Yan, okay. Wait lang. Okay. Wait lang po ha, medyo nagloloko yung ating ano. Dito, dito. <laughs>
Lobat na raw.
Yan, okay. Di ba po, ang sabi nga po nila kanina eh, one hundred thirty-two po ang puhunan natin, di ba po, per bundle.
Yes.
Pag in-add po natin yung tatlong, tatlong bundle po, three hundred ninety-six, six hundred forty-eight thousand. Okay? Yan po, uh, actually, maraming bundle na po yung nakuha ko sa mga family ko po. Pati yung parents ko, kinuha ko rin po.
Yes.
Uh, kasi nga, eh, ang, ang, ang ganda ng ano eh, uh, ang ganda ng kitaan.
Correct.
Uh, the more accounts you have, uh, the more income na pwede pumasok sa atin eh.
Correct.
Kasi tatrabahuin din po natin. So, kasi, yung parents ko po kasi nasa, nasa ano po, nasa amin po.
Yes.
Uh, kami po magkakasama. Ano? So, yan po.
Nagloloko na. <laughs>
Yan. Okay.
Sige pa.
Yan po, ano, sa, sa family bundle po, na tatlong diamond po, eh, yung products po niya is four hundred twenty thousand. So, R O I po kagad, di ba po? Pero, wait, uh, there's more. Uh, yan, uh, ang package referral po niya is twenty-seven thousand. Immediate po yun. Once na ma-include po siya sa system po natin. No? Ito rin po, yung max sales bonus po, yung kanina pinaliwanag B P J. One, uh, sa kaliwa, isa sa kanan, pag nag-match, nabasa ng system, every three hundred points per package, magkakaroon po tayo ng, uh, two thousand, ah, one eight pairing po, ano? Kasi po, ang direct referral po natin is two thousand. Okay po? So, yan po yung bali-bali, ang magiging total check po natin, gross po natin is sixty-six thousand six hundred po. Ang gross po natin yon. Bakit po tinawag na gross? Kasi po, meron po tayong, dahil since legal po ang company natin, eh, meron po tayong, ano po, ah, withholding tax po. Oo. Tayo po kasi legal, eh, ewan ko sila. Yung tax natin kung saan napupunta. <laughs> Okay. O yan, ang bali ang total inventory po natin is tumataginting na four hundred twenty thousand pesos po. Okay. So, kung susumahin po natin against do sa nilabas po natin, eh, kumita na po kagad tayo, no? Wala pa po tayong, hindi pa po tayo nag-i-invite doon. Hindi pa po tayo nagtatrabaho noon, no? So, yun po. Yung total return po natin is four hundred eighty-six thousand six hundred po. Ayun, palakpakan po natin siya. Grabe, no? Yan. Family bundle po, three hundred ninety-six thousand six hundred forty-eight against to sa four eighty-six, eh, ninety thousand, no? Nasa ninety thousand. Tama? Okay. So, ang total return po natin is four hundred eighty-six, ah, six hundred. Ah, wala pa po tayong ginagawa. Ah, kumita na po kagad tayo ng almost ninety thousand. Yan. Total profit, eighty-nine, nine fifty-two thousand. Pwede, pwede, pwede. Ang nilabas lang natin is three hundred ninety-six thousand. Ang bumalik po sa atin, four hundred eighty-six thousand six hundred. So, ang naging total profit natin, wala pa po tayong ginagawa. Hindi pa po tayo nag-i-invite. Tama po? Kumita na po tayo ng eighty-nine thousand nine hundred fifty-two kagad. Pwede, pwede, pwede. Good oh, very good. Yan. Okay. Bawi, bawing bawi. Di ba?
So, ito, yung papakita ko rin po sa inyo, yung pinakita kanina po ni, ni B P J, ni Ma'am Quincy, uh, yung one package po, pwede po tayo kumita ng seven hundred fifty-six thousand per month. Pwede, pwede, pwede na po, no? Uh, makakapag-umpisa na po tayo. Uh, sa isang bundle po, lalo na po yung kaya naman po mag-bundle po, uh, five million two hundred ninety-two po per month, uh, pwede po, potential income po natin. Pwede, pwede, pwede. No? Pero sa family bundle po, eh, ita-times three po natin siya, magiging fifteen million eight hundred seventy-six ang potential income po niya per month. Ay, grabe! Pwede, pwede, pwede. Actually po, <laughs> yes. <laughs> Uh, sa mga katulad po namin kasi, no, ninegosyante po, sabi nga nila eh, grabe, no? Mag-franchise ka nga, seven eleven na lang po. three million to five million po ang franchise po ng seven eleven. Opo. Ah, pangalan pa lang yun. <laughs> Di pa po, mababayad pa tayo ng mga tao, may mga overhead expenses, napakarami. May kaibigan po ako kasi, kasi nagtayo rin po niya. Eh, kaya lang, sad to say, three years lang po, nag-close din siya. Hindi niya na kaya yung overhead expenses. Actually, nakapangutang pa siya sa akin. Uh, pero nabayaran na naman niya. <laughs> Kasi pinasalo niya yung, ano, yung tindahan niya, yung seven eleven. Di ba po? Uh, isipin niyo, pag nag-franchise tayo ng, ng Jollibee, bakit marami ano pa franchise ng Jollibee? Di ba po? Kahit na twenty-five million, fifty, up to fifty million ang puhunan, okay lang sa kanila. Di ba po? Oo, eh, hindi, hindi nila, minsan hindi nila iniisip, hindi nila iniisip yung kikita ba o hindi. Hello? Ayun. Hello? Hello, hello. Yun. Okay na po. <clears throat> Di ba po? Isipin natin, no? Ah, uh, yun, lalakasan ko na lang kaya yung boses ko. Hello? Yun. Ah, uh, na-excite lang ako masyado dahil lang grabe, no? Ah, uh, actually, ah, uh, nag-umpisa rin kami sa struggle ng buhay. Pero ngayon po, uh, may mga paupahan po kami. Dito sa Bago Bantay lang po, uh, prime location po siya. Eh, glory to God, thirty-four units po lahat siya. Opo.
Opo, ah, actually this, this year po, nakabili po ako ng ah, fourteen units po na apartment. Ah, medyo, medyo ano lang siya, luma lang siya. Pinalis ko lahat yung nakatira, tapos nirenovate ko ng buo. Ah, glory to God talaga. Kaya med- medyo ano lang, no, ah, nabisi lang po ang inyong lolo. <laughs> Sabi niyo lolo, eh, no? Hindi, inyong tito at tita. Dahil po, ah, ako po yung nag-supervise po talaga. Nag, ano po kami, D I Y po kami, D I Y. <laughs> Oo, sinubukan ko po mag-D I Y. Do it yourself ba? Ako lahat. Pero may mga trabahador po akong in-hire. Through Facebook lang po. Yun. Yun lang po ginawa ko. Uh, glory to God. Yung fourteen na yun, isa na lang po yung ginagawa namin. Yung thirteen po, may nakatira na po. Opo. Ah... Uh, bali, yun po, uh, katulad po sa Greatlife po, no? Ito kasi pag ginawa po natin to, uh, magkakaroon po tayo, lalong-lalo na sa mga katulad po natin may edad na, di ba po? Minsan gusto natin nasa bahay na lang eh. Naglilinis na lang eh, di ba po? Pero kung very productive pa po tayo, iniisip pa po natin yung mga apo natin, yung mga anak natin, matulungan natin, yung family natin. Uh, ito po yung the right ano, vehicle, ang Greatlife po. Uh, kasi kami po, marami po kaming, sa totoo lang, marami pa po kaming tinutulungan na mga kamag-anak, mga kapatid. Kaya kami po, tuloy-tuloy pa rin po kami nag-Greatlife po. Dahil nga, sabi nga, sa Greatlife, darating din yung time, lalo na pag ginawa po natin ito ng naayon sa sistema ng Greatlife po, eh, trabaho po natin, eh, darating yung time, magkakaroon po tayo ng passive income. Katulad po na dumarating po sa amin ngayon, uh, puro passive income. May passive income kami sa business namin, sa mga paupahan po namin. Actually, may mga properties pa po kami na nabili. May mga vacant lot pa po kami. Eh, ano rin po yun, nagkakaroon din po ng passive income. Uh, kahit nasa bahay po kami, kumikita ang lahat ng negosyo. Lalong-lalo na sa Greatlife po. Di ba po? Ang maganda po kasi dito sa Greatlife, ay grabe, no? Hindi lang po to, di ba sabi nga po nila, sino may gusto ng sari-sari store? Puregold. Di ba po? Yung family bundle ko kasi parang department store po yan. Parang mall. Grabe po, di ba po? Ah, grabe. Ah, pag dapat darating yung time, kahit nasa bahay lang po tayo, nagpapahinga tayo, na kaya nagta-travel tayo, ah, uh, kaya busy tayo sa ibang ano natin, negosyo natin, eh, umaandar po yung ating account sa Greatlife po, kumikita pa rin po tayo.
Okay po ba yun? Ah, uh, yun po. Ah, uh, uh, actually, thirty-three countries na po yung napuntahan po namin ng wife ko. Opo, ah, yun. Ah, yung mga pangarap namin dati na nakabaon sa baul, eh talagang ah, uh, nakalabas, <laughs> sabi ko na, na-open po yun. Uh, nagkaroon po kami ng uh, knowledge po sa ganito po negosyo. Uh, kaya tinrabaho lang po namin. Uh, yun po, yun po ang binigay po sa amin. At uh, sa grabe, uh, dito po sa Empire Community, uh, sama-sama po tayo. Sabayan niyo po kami. Lalo na sa mga baguhan po, magtiwala lang po kayo at maniwala lang po tayo sa company. Yun lang po at uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magsama-sama po tayo. Uh, magkita-kita po tayo sa tagumpay. Thank you po. Uh, maraming maraming salamat po. To God be the glory po.
Thank you.